Organic, ito naman po yung ating kusot. Hindi po ito treated, wala pa pong chemical yan. Safe po yan. After 3 months po may mga harvest po tayo dito na marami-raming lupa. Siguro mga abutin din po siguro ng 25 kilos na lupa ang ma-harvest natin. Pag na ano na po siya, totally decomposed after 3 months. So pwede na po natin siyang mataniman after 3 months. Hindi ko po ito nilagyan kasi nandiyan po yung aming bukasan ng septic tank. So may iba po akong ilalagay dito. Pero bulaklak din po yan. Bulaklak po na pwede mong buhat-buhatin lang. So ayan po mga ka-organic, binudbudan na natin ng kusot. So ito po, didiligan po natin, babasain po natin yung kusot. Applyan ko, lalagyan ko po ulit ng isa pa para po kumapal. Pero kailangan po munang diligan mga ka-organic para po nang sa ganun eh, hindi po magliparan. Ayan na po. Kulay orange naman po siya ngayon. Pa mga ka-organic. Paiba po siya ng iba-iba. Ayan po siya. Maliit lang po yung space. Tatanim po tayo dyan ng kulay pula na okra. May hilera ko po dito kulay pula na okra, mga ka-organic. Dyan. Paikot. Ang gastos ko pa lang po dito ay sa lahat po ng mga to, 200 pesos po lahat mga ka-organic. Yung anim na sako po na, ay limang sako po na kusot is 100 ay 50 pesos, 150 pa lang po pala mga ka-organic. 100 po yung walong sako na labhang. Medyo maliliit lang po. <laughs> Mga ka-organic ko yung ating mulberry. Mukhang ano na siya, malapit na siya mag-stable.
Sa kabila rin ka-organic mayroon. Break time muna tayo organic sabay video para may mai-upload po tayo ngayon sa ginawa natin ngayong January 9. January 9, 2025. Ito po, isang project ko. Gagawin ko pa siya pagtapos ko po ng gardening. Ito namang isang malaking dream catcher ko. Lalagay ko dun sa taas ng ating Bon Jovi, head ng Carabao. Doon sa may bintana po mga organic, doon ko po siya ilalagay. Ito. Maraming maraming salamat po mga ka-organic sa panonood. So madali lang po itong gawin mga ka-organic kung gusto nyo po ng matabang lupa at hindi naman po kayo nagmamadali, ay ito po ay isang pamamaraan na hindi po kayo magagastusan. And at the same time mga ka-organic, eh, yung lupa nyo po na mataba, eh siya na po mag-aalaga ng inyong mga pananim. Hindi po kayo mamumblema na makukulang ng sustansya kasi nag-soil preparation po kayo. So biodynamic composting. Didiligan ko po ito ng mamaya ng mga swamp fertilizer ko at saka yung aking molasses. Sa ngayon po ay di babasahin ko po muna siya ng aking tap water. Pero yung tubig po kasi namin dito sa subdivision ay galing din po sa bomba. Kaya kahit pa paano pabor po, hindi po siya masyadong chlorinated. Maraming maraming salamat po mga ka-organic sa panonood. Please like and share para po nang sa ganun eh meron din po tayong ma-share na ibang knowledge, kahit pa paano konting knowledge sa ating mga kapwa ka-garden, mga ka-organic, mga gardening sa aking mga kasama sa Gardening Foods of the Philippines. Maraming maraming salamat po sa inyo. Marami po ako natututunan sa ating page. Pwede po ba akong humiling? Baka pwede pong i-subscribe nyo po o i-like and share nyo po yung aking page sa YouTube, ang Organic Sativa po. Doon po ay marami tayong mga pamamaraan ng pag-organic farming sa paggamit ng ANC at saka Black Soldier Fly. Maraming maraming salamat mga ka-organic. Sa susunod po ulit na video. Shala.